Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Masaya po ang ating mga alagang itik mga kadakers dahil sa nakakatapos na silang maglugon at papunta na sila sa pangingitlog na mga time sa ngayon. So sa nagtatanong po sa akin kung ang alagang itik natin na maglugon yung kanilang dibdib, kung tuloy-tuloy na ba yan sa paglugon. So mga kadakers, may dalawang klase ang paglugon ng alagang itik natin. Kung minsan maglugon lang yan dyan sa dibdib, hindi po kasali yung kanilang mga pakpak dyan. So kapag maglugon ang kanilang dibdib, walang problema yan mga kadakers, mangingitlog pa yan. Pero kapag ang pakpak nila ay matanggal na, so papunta na yan sila sa paghinto ng kanilang mga itlog. So yan po ang aking natuklasan sa pag-alaga ng itik. Kapag maglugon po ang ating alagang itik sa dibdib, huwag po tayong mabahala dyan. Mangingitlog pa rin yan basta mataba pa sila. So ang gawin natin mga kadakers ay patabain lang natin sila upang bumalik sila sa pagpangingitlog. So ganyan lang po ang ginagawa ko mga kadakers. Kapag pumayat po ang ating mga alagang itik, may tatlo akong uh, vitamins na ginagawa at pinapainom sa kanila mga kadakers para bumalik kaagad sa loob lang ng isang linggo ang kanilang pagtaba. So kapag marami silang makakain na palay at saka kuhol, ay madali pa rin sila makarecover at makapangitlog. Yan po mga kadakers. Ah, kagaya ngayon mga kadakers, limang bisis po yan sila naghinto ng mangingitlog. Pero buti na lang nakarecover na po tayo sa ngayon. Yung itlog nila ay nasa mahigit anim na tray na po yung ating napupulot. At medyo mahal ngayon ang itlog mga kadakers. Tag twelve pesos po ang isa.
So, hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching.